Pare, binilang ko kung ilan yung pahayagan o dailies na nagkarga noong sinabi ni Congressman Marcoleta. Ano ba first name?
Rodante.
Rodante Marcoleta. Tungkol doon po sa hearing na ginagawa dyan sa House, sa budget ng Office of the Vice President. Ang nagkarga lang ata, eh sa bilang ko lang naman ha, ay Inquirer. Yan. At ano ba? Oh, Inquirer lang.
O kasi sila nag-ano tungkol dun sa ano eh, yung OVP budget. Sila
Call out. Inquirer. Lahat po, eh, ang kinarga, yung pinagsasabi ng mga against Marcoleta. Sa GIP party list, si Marcoleta, sinita niya po yung mga mambabatas. Ang sabi niya, merong tradisyon sa House na merong courtesy sa OP, Office of the President, at saka sa Office of the Vice President. Pag dinidiscuss po yung budget, okay? Ang sabi niya, mula nung si Sara, 1923, napakadaming tanong, sabi niya. 1922, napakadaming tanong. Ngayong 2024, napakadaming tanong. So, ngayon daw, we are about to quarrel again on the budget. So, bakit daw gusto nilang sumagot yung Vice President tungkol sa mga tanong nila sa budget? And ang Vice President mismo, sinabi niya, bahala na kayo kung anong gusto niyong gawin dyan sa budget. You can cut it, whatever, gano'n. Kaya, <coughs> hindi na siya attend ng hearing. In other words, kayo na mag-decide. Okay. Pero despite that, sabi ni Marcoleta, napakadami pa rin tanong. Wala na ba yung courtesy? <coughs> Sorry.
Ang balik sa kanya kay Congressman Marcoleta ganito. Alam po nyo, marami tayong itatanong dahil ito ang pinakamalaking budget, number one, sa buong gobyerno. Pinakamalaking budget palagi ang DepEd. Number two, maraming natakbo na
Hindi, OVP yung budget.
OVP. Well, OVP, yes. Maraming mga tanong tayo kasi pinalaki natin ang budget nito. Mas malaki ang budget na ito kaysa yung dating mga budgets ng OVP.
Number one. Number two, yung 2022 na budget na dagdagan ng confidential and intelligence funds. So, kailangan malaman natin kung saan, ano nangyari doon sa budgets na yun.
Eh, hindi nakasama daw, sabi ni Marcoleta, hindi nakasama yan sa budget hearing eh.
Ngayon,
Sa, ano na yan, sa oversight. Ang sinasabi niya, kapag yung mismong opisyal, eh, waived her privilege to defend the budget, sa bahala na kayo kung anong gusto niyong gawin sa budget, eh bakit bang marami pang issues? Ah.
hindi. Binalikan siya dyan eh. Kasi sabi <laughs> sa kanya.
Ang sabi sa kanya, eh bakit natin bibigyan ng courtesy who doesn't recognize us?
Ang sabi Isang issue yun.
Sa issue yan, sinabi sa kanya.
Isang issue yun. Isang issue yun. Ang isa pang issue dyan, siyempre, yung pagbusisi ng budget ay part of the process. Legislative process yan. Kasi gusto malaman kung ito ba ay nagagamit sa tama o hindi nagagamit sa tama. Ngayon, kung ayaw, sabi sa kanya, ito naman sabi sa kanya, hindi sa akin to. Sabi sa kanya, sabi siya kay Congressman Marcoleta, kung ayaw ng isang head of office na i-defend yung kanyang budget, ang importante sana, ipaliwanag niya kung ano nangyayari sa opisina niya. At magpadala dito ng mga taong responsable na makakasagot doon sa mga katanungan natin. Hindi naman siya kailangan.
So, yung motion ni Marcoleta
Denied. Denied yun.
to terminate the budget briefing ng Office of the Vice President, yung motion niya po, pinagbotohan.
Oo. Talo siya.
Overwhelmingly.
Yes.
Okay, 40 versus 3. 40 something versus 3.
Versus 3.
Tatlo lang, si Marcoleta, si Ungab, at saka I forget the other one.
Ungab.
Okay.
Kaya nga sabi nung Vice Chairman ng Committee on Appropriations in charge of the OVP budget, si Congressman Adiong, napakahirap na <laughs> trabaho ito.
Magmula daw nung kay Noli de Castro, Jejomar Binay, Leni Robredo. 20, panahon nyo ba ganun din? 2007.
Oo.
Sabi ni Ungab, had the courtesy sa committee level ng budget.
Merong ganon.
Merong courtesy daw na ganyan na hindi free pass yan.
Merong ganon. Merong ganon.
Yang OVP.
<coughs> Naging ano lang, naging medyo ano lang to ngayon, balitaktakan.
Okay.
Tama si Congressman Ungab doon.
So sabi ni Ungab, oo, sabi ni Ungab, o ngayon, binago na natin yan.
Yes.
So sa susunod ba, pati yung Office of the President, uupakan nyo? Yun ang sinasabi niya eh.
Oh, because
So binago na, nawala na yung courtesy na yun.
it can yung ganon. Because it can create a precedent. Tama niya. Tama si Congressman Ungab doon.
45 pala daw, 45 against 3.
Oh, so
Ang bumoto lang po si for Marcoleta ay si Ungab at si Claude Bautista ng Davao Occidental Representative siya.
Bautista. Yes.
Why would courtesy be extended to an official who is not present? <laughs> Sabi po yan ni... Hindi kasi baka ito naman si Marcoleta, baka ikaw baka mawalan ka ng ano, flood control budget. Sige.
<laughs>
Kayo, Ungab, sino isa? Bautista.
Bautista.
Baka hindi kayo magkaroon ng flood control. Ah. Ang pinag-uusapan po rito, yung budget ng Office of the Vice President.
Vice President.
Ayan, may committee level hearing. Ang sabi ni Sara, nagpadala naman siya ng ano eh, communication. Sinabi niya, bahala na kayo, hindi...
Representative. Pero wala siya representative kasi.
Ay, wala ba representative?
Wala. Na yung high official, ah.
Oo. Eh, yung ang banat nga, halimbawa, Philippine Star. Ang Philippine Star, Brataleta, ano tawag?
Bratinela.
Brati, ano? Ano yun?
Bratinela.
Where did that term come from?
Brat.
From?
Brat. From the term brat.
Brat. Nila, kinoin ng Bratinela.
Ginawang Bratinela.
Ah, now I get it. Brat ka.
Brat ka. Bakit hindi ka nag, ano, you do not, wala kang pagkilala sa, parang ganun eh, wala kang pagkilala sa house.
Ah.
Sa,
Pero yung mga banner, VP snubs House panel.
yan, mga ganun.
Pero sinabi daw niya, dalawa lang naman nagkocontrol dyan, si Ko.
Yun nga, <laughs> nagkaroon ng press conference pati si VP.
At saka si
Sinabi niya, yan,
two persons, Congressman Ko and Speaker Romualdez.
Speaker Marcos, control.
Eh, siyempre si Ko,
Committee on Appropriations. <clears throat> Chairman.
oo, eh, dininay niya yung kwan.
Nagtagal yan, ha? Nagtagal yung balitaktakan na yun.
Nila,
Marcoleta at saka yung iba. Kaya nga sabi ni Congressman Adiong, the Vice Chairman of the committee, na in charge of the OVP budget, napakahirap yung <laughs> sitwasyon natin na ito.
siya, oo.
<laughs> Siya, sabi.
Eh, hindi na lang siya masyado nagsalita tungkol dyan.
Hindi naman matatapos yung hearing na yan eh. Kung tutuusin. Forever, pwede ka naman maraming tanong eh. Kaya nga po yung dating Congress, sabi nga nila, Jojo Binay, Noli De Castro, Leni Robredo, si Erap ba, ganun din? Was afforded the same courtesy nung panahon niya.
Nung panahon ni FVR,
FVR, siya ang
there is always that kind of ano eh.
courtesy.
Yes.
Pati sa Office of the President, alam ko yan eh.
Always, including the constitutional offices.
Really?
Yeah, usually unless
Ombudsman. Pero ombudsman, tinitira din eh.
meron kang ang issue, meron kang specific issues. Like for example, during the
Kaya sabi ni Uncle Sam eh, alisin nyo na lang yung intelligence funds kung yun ang issue.
kagaya noon nung panahon ng ano nung COA is a constitutional body usually ano na yan, pass na yan.
Mm-hmm.
At especially at committee level eh may mga naging issue tungkol doon sa ano eh natatandaan ko ang COA chairman noon si ano eh si Pulido Tan, Grace Pulido Tan, nagkaroon ng issue tungkol doon sa mga ano yan, yung mga PDAF-PDAF. Yan.
PDAP.
So naging malaking issue yan. So she was questioned.
Hindi, kasi ang naobserbasyon ko dito, nung DepEd siya, eh yung DepEd na budget ang inuukilkil. Sa akin, well and good. Di ba? DepEd dyan eh. O kamukha nung sinasabing yung mga laptop na sayang. Ano pa ba yung mga Nutribun, bulok?
Bulok. Wow.
Dapat yung ukilkilin.
Yung mga hindi na-deliver na mga item.
There's got to be an explanation. Okay? So parang dito, parang nakikita ko yung punto ni Marcoleta. All of a sudden, binago natin yan. So from now on, everybody's game. Pati ang Office of the President, game na.
Sinagot siya doon.
Ano sabi?
Very possible.
Very possible na pati Office of the President, game na.
Pati. Kaya nga nagbotohan sila eh. Kaya sabi niya, sige, hindi ano, we will put that to motion para tapos na. Let us not quibble about things.
Ngayon,